Sa tagong kasaysayan naman ay ganito ang sinabi ng Diyos nang ginawa ang kalawakan. Bernati Dios Moshe, hac cumium superna igosum. Bernati Dios Moshe, hac cumium superna igosum. At nang tawagin niya ang kalawakan na langit ay ganito ang salitang binigkas niya, Una morati ab silok biscorti caelum. At dagdag nito upang maging ganap ang pinakaunang pangalawang araw sa buong kasaysayan ng paglalang, nagsalita muli ang Panginoon, Nombrati caelorum et terram deciditum mundum. Lasimuha icrucem pactobutil icraisem ego Dios mondoraripos Dios. Nang ito'y nasambit, sumagot ang 24 ancianos ng ganitong salita, Regisi Bisolani, 24 Señores Egobis Sancti, Lumihidam, Parparam, Saralam, Bongkau Biik, Sentorismo Igosum Dios. Pagkatapos noon ay naganap ang ikalawang araw ng paglikha.